To serve and protect, yan ang pangako ng Philippine National Police. Ngayong gabi, kilatisin natin silang mga nanumpang magsisilbi at magtatanggol sa atin. At kapag nasa paligid sila, pakiramdam mo ba, protektado ka at walang dapat pangamba? Kilalanin natin silang mga tagapagpatupad ng ating batas. To serve and protect, ito ang panata ng mga pulis sa mga mamamayan. Pero taliwas ito sa paniniwala ni Lilian De Vera.
Wala akong naiintindihan. Ang alam ko lang, pinatay niyo anak ko at asawa ko.
Siyempre galit na galit. Kasi, bakit ganun? Supposedly, ang alam ko, ang pulis nagproprotekta ng mga inosente. Bakit yung mga inosenteng mag-ama ko pinatay?
Kasama sa 16 na nasawi sa isang shootout noong December 2008 ang kanyang asawang si Alfonso June De Vera at ang 7 taong gulang na anak nilang si Leah.
Wala silang karapatan.
Sangkot sa shootout ang mahigit sa 20 pulis mula sa PNP Special Action Force at Highway Patrol Group. Napagkamalang sasakyan ng mga sospek ang kotseng sinasakyan ng mag-amang June at Leah, kaya ito pinagbabaril.
Grabe yung mga tama nila. And dito talaga mag-iisip ka na paanong napagkamalan na masasamang tao kaya yung nasa loob. Parang ang nangyari, tadtarin muna ng bala, pagkatapos later na lang, titingnan natin kung sino yung nasa loob.
Hindi raw sinasadya ng mga pulis na mapatay ang mag-ama.
Kasi yung operation na nangyari doon, na kung saan nasangkot yung mag-ama, accidental yung pangyari, no? Parang nagbabarilan kayo, pumasok sila sa loob. So, ganun ang nangyari.
Pero hindi ganito ang nakita ng saksing si Hilario Indiana.
May nakakitang putukan. Aatras na siya, umatras na, pabalik na. Eh, pinutukan siya doon, saka pinutukan siya dito. Yun, nakita ko na yung sasakyan na hindi ko akalain na si Jun pala yun, Jun de Vera, yun ang binabaril nila. Lumabas ng sasakyan siya, binuksan niya yung driver side, kinuha niya yung anak niya, hanggang sa dumapa siya doon sa may gilid ng jeep, nilapitan pa siya, tapos madami nakakita na talagang binaril siya sa ulo.
Sa Police Manual ng Philippine National Police, makatwirang gumamit ng baril kung ang suspect ay banta sa buhay ng pulis. Sa pahayag ng saksi na si Hilario, malinaw na nilabag ng mga pulis ang panuntunan na ito.
At yung kanyang fatal and most probably the last shot fired at him was when he was already down, crouching, and tinamaan pa rin siya sa ulo. So, anong klase yun? Hindi pa ba obvious na ito ay sumusuko na tao na unarmed and defenseless and not in any way a threat to the state agents, eh bakit binaril mo pa rin?
Kinondena ng Commission on Human Rights ang ginawa ng mga pulis.
Hindi niya sinusunod ang batas na hindi ka dapat bumabaril kung hindi malinaw sa iyo. Ang ginawa nila, gumamit ka agad ng baril. At so, mali na yon dahil dapat nang-aaresto ka, buhay yung tao.
Sa US State Department report noong 2006, sinabing madalas lumalabag sa karapatang pantao ang mga nasa pulisya.
Lagi na silang sinasabi na ilalabanan ko daw ang pader. Sabi ko naman, kung walang lalaban dyan, sino pa? Saka pinaglalaban ko lamang konti lang naman eh. Hustisya eh.